Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Heto na, heto na nga ang trending na Cebu Lechon Roll na natitikman na sa maraming lungsod at bayan ng Nueva Ecija. At dahil sa inyo nga walang sawang pagsuporta at pagtangkilik, patuloy ang pagkalat nito sa ating lalawigan. At sa aming nga patuloy na paglalagalag sa ating probinsya, heto't napadpad kami sa Science City of Muñoz. Sila nga ay nakapwesto dito sa city proper, malapit sa Mang Inasal. Malapit din ito sa Producers Bank. Kahanay lang din ng M. Lhuillier. Nasa gilid nga lang ito ng kanilang pamilihang lungsod. Teka, teka, ano ba ang pangalan ng tindahang yan? Yan ay ang sikat na sikat na Aling Inday. Dapat natin itong ipagmalaki dahil ito ay nagmula sa ating lalawigan. At dahil napakaraming ang nasasarapan, mabilis itong kumalat sa loob at labas ng Nueva Ecija. At dito nga sa lungsod ng Muñoz, talaga nga namang dinadayo, pinipilahan at binabalikan. Sa halaga kasing 599 pesos, sold na ang buong barkada at buong pamilya sa 600 grams na lechon roll. Kaya nga kung nagsasawa ka na sa lechon manok, panahon na para lechon belly naman ang iyong subukan. At hindi lang yan dahil marami kang pwedeng mabili rito kay Aling Inday. Nandyan ang masarap na lechon kare-kare, lechon kawali, sinigang na lechon, sisig na lechon, kilawing lechon, at marami pang iba. At heto pa ang maganda dahil kapag napili mo mag-dine in dito sa kanilang pwesto, unlimited na ang sarsa, unlimited pa ang sabaw, unlimited din ang refreshing na iced tea. Talaga nga namang panalo dito kay Aling Inday. Kaya nga hindi na nakakapagtaka kung bakit marami ang kumakain dito. At kung hindi ka naman makakapunta rito para kumain, huwag kang mag-alala dahil open din sila for delivery. Para sa inyong kaalaman, sila ay bukas mula alas 9 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Heto't isa-isa na nga nilalantakan ng mga sisiw ang mga nagsasarapang pagkain ni Aling Inday. Meron nga sila ditong special palabok na ang toppings ay lechon. Sarap na sarap nga ang sisiw na si Kyle na halos ayaw niya nang tigilan. Pero alam nyo ba na isa sa binabalik-balikan dito ay ang kanilang napakasarap na sinigang na lechon. Grabe, perfect ang pagkakaluto nito. Saktong-sakto ang asim. Yung kanilang lechon kawali na sauce pala ang ulam na. Kaya ang sisiw na si Jacob napapapikit pa sa sarap. At heto na nga ang kanilang bestseller. Yan ay walang iba kundi ang kanilang legendary lechon kare-kare. Talaga nga namang feel na feel ng sisiw na si Tupeng. At heto na nga mga lods, yung sinasabi ko kanina na 599 pesos na ang timbang ay 600 grams. Yes po, tinitimbang nila yan para pantay-pantay ang serving. Hindi naman halata sa akin na nag-e-enjoy ako sa kanilang napakasarap na lechon roll. Grabe, isipin mo yung Cebu Lechon Roll ay nandito na sa Nueva Ecija. At sana'y matikman ito ng maraming Novo Ecijano. Swak na swak nga itong pang-ulam. At syempre, pwede ring pangpulutan. Kaya kung ikaw yung uri ng tao na sawa na sa gulay, aba, paminsan-minsan maglechon ka naman. Perfect kasama sa iba't ibang selebrasyon tulad ng birthday o kaya naman simpleng pagsasalo-salo kasama ang barkada at pamilya. Ito po muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Katulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang kabuhayan ng ating kababayan. Marami na at marami pa ang makakatikim ng napakasarap na Cebu Lechon Roll ng Aling Inday. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!